Morning. Ayan, magpitas po tayo ng ano ng mga talbos, guys. Uh, magsigang po tayo. Saka mga bunga ng sili. Ayan po. Mag uh, sigang tayo ngayon ng uh, karne. Ayan po. Kuha tayo ng mga talbos. At saka mga bunga ng sili. Dami ng bunga, guys. Oh. Yung mga sili. Dami ng bunga. Ayan. Nakakuha na tayo ng uh, talbos. Ngayon naman sili. Magsigang po tayo ng karne. Oo, kasi kailangan din naman minsan ng karne. Oo. Pag uh, gulay. Ayan. Ayan. Nakakuha na tayo ng maraming sili, guys. Ayan. Dami ng bunga uli yung tanim kong sili. Ayun. Kaya, yun. Thank you sa inyong panonood sa ating pangunguha ng talbos at saka mga sili, guys. Yan, salamat sa inyong panonood sa ating pong pangunguha ng mga talbos at saka bunga ng sili. Yan. Salamat sa inyong panonood sa ating pong pangunguha ng talbos ng sili at talbos ng kamote at saka bunga ng sili. Thank you for watching, guys. <laughs> Salamat. Please follow and share sa ating mga videos. Ayan po, nakuha natin sariwa. Fresh from garden. Ayan yung mga tanim ko na mga okra. Saka mga uh, malunggay. Ayan, mga malunggay. Mga Laguna. Oh, dami nating tanim dito. Ayan, mga gabi. Okay, thank you for watching. Bye bye bye. God bless us all.